Maayong buntag, mga kaigsunan, hatagan to pagtagad ni usa ka Sabadista nga pastor bahin sa pag-search nimo sa Google nga kung kinsay founder sa Roman Catholic Church, ang mogawas kay si Constantine. O, tan-aw nato ang pagkaatikon na niya, nagbuhat na po ni sila kaugalingon nilang istorya. So tan-aw sa natong video, tapos atong i-try og search sa Google kung unsa gyud mogawas.
Piki ang simbahan nga gitukod og tao. I-search, i-Google na ninyo.
Ha? Gusto ka Google? Sa Google nato ibase ang kinsay nagtukod sa simbahan, Darwin Gitgano? Dili nato ibase sa Biblia kay gusto nimo sa Google? Sige, sa Google ta atong i-research sa Google kinsay piki nga simbahan nga gitukod og tao.
Google, how the Catholic Church Creed was made. The Catholic Church established under Constantine. The Bible Echo 12, 33, pp. 257 to 259. The Catholic Church established under Constantine.
Who founded my church? Mulabas na dito. Munang ayaw na mo pailad sa mini nga propeta.
Unsa to, Darwin? Mini nga propeta imong buot ipasabot si Sister White? Diha ka nasayop kay wala kay bangkaagan sa iyang libro. Nga ang libro ni Sister White, siyang sulat, usa lang siya ka sulugoon o gitawag og messenger, mensahera. Mao na nga wala kay bangkaagan pud sa Biblia.
So based sa atong nadungog, mga igsunan, nga pag-search niya sa Google, ang nigawas kay si Constantine daw kuno ang founder sa Roman Catholic Church. Pero kita mag-search, mga kaigsunan, tan-aw nato kung tinuod ba gyud na ang iyahang gipagawas diri sa social media. So mag-try tag search. Google, who founded the Roman Catholic Church?
According to Wikipedia, according to sacred tradition, the Catholic Church was founded by Jesus Christ. The New Testament records Jesus' activities and teachings, his appointment of the 12 apostles, and his instructions to them to continue his work.
Google, tell me the name of the church founded by Jesus Christ.
According to EWTN, the church that Christ founded is the Catholic Church, which has a formal earthly structure established by Christ and which continues under his authority and protection. In the Old Testament, we see God's continual involvement in the lives of the Israelites through appointed prophets.
So, klaro kay, mga kaigsunan, based sa atong nadungog, pag-search mo sa Google, nga kung kinsay founder sa Roman Catholic Church, ang mogawas gyud Jesus Christ. Okay? So, atong sunod pangutan-on, si Google kung kinsay founder sa Seventh-day Adventist. So, atong tanawon, mga kaigsunan. Google, who founded the Seventh-day Adventist?
The Seventh-day Adventist Church has four founders, Ellen G. White, Joseph Bates, James Springer White, and J. N. Andrews.
So tanawa ra, klaro jud kayo no kung kinsay founder sa Seventh-day Adventist, dili si Jesus Christ. Oh. So busa mga kaigsuonan, based sa atong pag-search sa Google nga ang founder sa Roman Catholic Church mao si Jesus Christ. So ang matuod na simbahan ang gitukod ng Ginoong Kristo, dili Seventh-day Adventist kundi Roman Catholic Church.